Ayan mga ka-vloggers, another dive na naman tayo. Meron tayong nahuling ano, butiting matinik. Ito, mga nahuli natin. Alas 12 na. Oras ngayon alas 12 na. Kailangan natin na kumayod. Makabenta lang tayo pang baon sa school ng mga bata. Kahit makabenta lang tayo ng kaunti, ayos na yun. Gawa ng ano, may trabaho ako ngayon. Mga tulog na sila. Lagyan ko na lang ito ng yelo. Yung mga nahuli natin. Bilangin natin ang pusit. Meron tayong mamaw na pusit to. Laki. Pusit.
Dalawa. Dalawang pusit. Tatlo. Tatlong pusit. Apat. Apat na pusit. Tsaka flashlight. <laughs> Laging may flashlight. Meron tayong pagi. Pagi maliit. Meron tayong lobster. Lobster. Buhay pa. Lima pa lang ating pusit to. Meron tayong samaran. Ito. Laki. Laki ng samaran. Dito ka. Ito ang susunod natin dyan ay mga kuyog. Ito tapas. Ilak. Ang ilak natin ay dalawa. Dalawang ilak. Tatlo yung huli kong ilak eh. Mangagat isa. Dalawa. Yan. Tsaka dalawa yung ano, tangislawin. Yun, tumalo na yung lobster. Mamaya ka na. Kuyog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito naman yung mapupulang isda. Ito yung pang-ihaw natin. Pang-ihaw natin ay ito. Tatlo, apat, yan, lima, ang lapu-lapong maliit, anim, pito, walo. Pang-ihaw natin. Yan. Yan ang nahuli natin mga ka-vloggers. At ito, bibigay natin to doon sa nag-request sa akin na matanda. <clears throat> Nahuli natin.
Buhay pa. Iyaya natin para hindi makalukso. Yan lang naman. Ay. Yung mga nahuli natin mga ka-vloggers. Yan, kita nyo. Video natin na para kitang kita nyo yung ano, kitang kita nyo yung isda. Sana maka isang kilo tayong pusit para mabenta natin. Yan siya, oh. Yan. Dito tayo mag-video. Yan. Ito yung mga pusit. Lobster, samaran, tsaka yung malaking ano, butbutang ang tawagin dito. Tapas. Yung mga gat. Yan. Pagi. Ito yung mga pang-ihaw natin. Yan. Yan. Dati yung pang-ihaw. Yan. Subukan nga natin kilohin yan. Makakapagbenta tayo niyan. Ay, mga ka-vloggers, kilohin natin yung pusit. Kung may isang kilo yan. Ito. Itong pusit. Harap natin dito. Yan. Kilohin natin ito. Sa maliit. Kalahating guhit. <laughs> Yan. 1/4 yung tatlo. Yan, kalahating kilo. Sana kalahating kilo itong malaki para isang kilo lahat. Yun. Isang kilo. Isang kilo yung pusit. Ayos. Isang kilo. Isang kilo yung pusit. Oh. Ayos, isang kilo yung pusit. Samara natin. Kalahating kilo. Kalahating kilo. Yan. Ayos.
Ito pero parehas ang presyo nito. Ito. Tapas at saka kuyog. Pero parehas ang presyo nito. Yan, ito. Yan. Yung 1 kilo na. Meron pang kaunti. 1 kilo na siya. Ayos. Yan, 1 kilo din yan. 2 kilo na. 2 kilo kalahati. Itong pang-ihaw. Ito, sulahan. Kiluhin natin. Yeah, malapit na mag 1 kilo yung dalawa eh. Yan. Konti na lang. Ito. Ito. Yan, 1 kilo. May pambinta na tayong 3 kilo. Pang-ihaw at saka ano. Pambinta natin yan. Ito, pang-ulam na lang ito. Huwag na natin kiluhin. Yan, pang-ulam na lang. Ito. Pambigay natin doon. Timbangin nga natin. Ayan. 1 kilo at kalaha. Halos mag 1 3/4. Ayan. So yun na, yun ang nahuli natin. Hindi ko na kiluhin lahat yan. Para bukas binta natin yan. Pusit. At saka yung ano, yung mga isdang yan. So mga vloggers, kung nagtiyaga kayo manood, mahina man itong aking boses, pasensya na kayo kasi alas 12 na ng gabi. Karating ko lang galing mag-dive. Ayun yung mga nahuli natin na. Yan. May pusit. May samaran. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin ano. Kasi madalang man ako mag-upload. Ayos na yun. Magkakaroon din tayo ng camera na pantubig para sa ating spear fishing na laging pamamana ba na walang kamera. Dito lang sa lamesa tayo na kapagkuha ng video.
Kaya yun, pasensya na. Hindi man kasinong kagandahan yung video ko. Ako nang humingi ng pasensya sa inyo, sa mga nanonood. Ayan, maraming maraming salamat at kahit papaano ay pinanonood nyo pa rin yung aking video. So yun, hanggang dito lang muna yung aking vlog. Kita-kits sa sunod nating pagpapakita sa lamesa ng ating mga katulad dyan na huli. Please subscribe na lang kung napapadaan ka sa aking channel. Rey Vloggers. Yun, hanggang dito na lang at ako'y antok na. <laughs> Bye bye.